<laughs> Yun yung sinabi niya eh.
Patay tayo dyan. Mukhang masasali ka dyan.
Ha? Eh, ba't naman ako masasali dyan? Eh, ba't naman ito puputulin yung, yung ano ko? Eh, dalawa lang naman yung anak ko eh. Yung anak ko yung, yung anak ko yung ano lang naman eh. Yung, yung panganay at bunso mo.
Huh?
Ano? Umayos ka ng pananalita mo. Yo, what's up? Ako muli ang inyong kaprimo. Kumusta kayong lahat dyan? Okay, nandito tayo sa aking farm kasi mag-aararo ako maya-maya. Ayan. Kasama ko si Ngabak. Wait lang kasi may parating tayong bisita.
Hmm?
Sino kaya ito? Tumatakbo pa. Aba, mukhang si Pilo to ah, yung kaibigan kong tamad.
Huh?
Tumatakbo pa. Ano na naman kaya yung dalang balita nito? Si Bemaks tatakbo pala bilang barangay captain ngayong parating na eleksyon. Doon kami galing sa bayan eh.
O relax ka lang, baka madapa ka pa dyan.
Doon kami galing eh. Nakinig kami sa speech niya. Bilib na bilib nga yung mga tao sa kanya eh. <laughs> Galing naman ni Bemaks, mananalo talaga yan. Talaga lang ha, baka naman kalukuhan na naman yung dala mong balita eh. Oh, anong sinabi ni Bemaks? Sige nga, ikwento mo nga. May video sana ako sa mga sinabi niya eh, kaso lobat yung cellphone ko eh. Gusto mo ikwento ko na lang sa'yo? Paano mo naman nasabi na si Bemaks talaga yung mananalo bilang barangay captain? Ah, bakit ano ba talagang sinabi ni Bemaks doon? Ah, ang sinabi ni Bemaks, ito yung unang bungad niya. Sabi niya, magandang umaga sa lahat dahil hindi gabi ngayon.
Huh?
Ngayong paparating na eleksyon, tatakbo ako mula rito papunta doon. <laughs> Yan yung sinabi niya, palakpakan yung mga tao. <laughs> Yan yung sinabi niya. Sigurado ka, tapos nagpalakpakan pa yung mga tao. Patay tayo dyan. Oo, Mong, yun yung sinabi niya at eto pa. Ito pa yung pinalakpakan at sinigawan talaga ng lahat, Mong. Sinabi ni Bemaks na, pag ako nanalo bilang barangay captain, tandaan nyo ang ayoko sa lahat yung hindi ko gusto sapagkat huwag kayong maniwala sa swerte.
Huh?
Malas yun. <laughs> Hiyawan talaga yung lahat mo. Hiyawan talagang lahat. Mananalo talaga to si Bemaks. Flor de buto talaga yan. Pilo. Pilo, wag ako. Mukhang niloloko mo na naman ako eh. Gawa-gawa mo na naman yan eh. Ah, hindi. Hindi ako gumagawa ng kwento.
Huh?
Totoo yan eh. Doon ako eh. Doon ako eh. Nakinig ako eh. May video nga ako eh. Papakita ko. Ay, lobat pala yung cellphone ko. Totoo yun.
Hmm?
Totoo yun. Yan tayo eh. Kwentong barbero na naman yan. Anong kwentong barbero? Hindi to kwentong barbero ah. Sinabi pa nga ni Bemaks eh na talagang matindi daw yung labanan ngayong paparating na eleksyon.
Huh?
Sigurado daw talaga na mangunguna daw yung number one. Oo, sinabi niya yan. <laughs> Pilo, mag-araro sana ako, Pilo. Inabala mo lang ako eh sa walang kakwenta-kwentang kwento mo na yan.
Ay, umalis ka nga dyan. Saglit lang, di pa nga ako tapos magkwento eh. Kaso nga lang, Mong, may sinabi si Bemaks eh, na ikinalungkot ng ibang kabarangay natin eh. Mm? Ikinalungkot? Eh bakit naman sila nalulungkot? Ano ba yung sinabi ni Bemaks? Sabi kasi ni Bemaks, Mong, para daw lumiit yung populasyon dito sa barangay natin, yung mga tatay daw na may maraming anak, ilista daw dahil pupuntahan niya isa-isa yan sa bahay dahil puputulan daw, puputulan daw ng ano, ng, ng utin. <laughs> Yun yung sinabi niya eh.
Patay tayo dyan.
Mukhang masasali ka dyan. Ha? Eh, ba't naman ako masasali dyan?
Oh, no, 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 no.
Eh, ba't naman ito puputulin yung, yung ano ko, eh, dalawa lang naman yung anak ko eh. Yung anak ko, yung, yung anak ko, yung ano lang naman eh. Yung, yung panganay at bunso mo. Ano? Umayos ka ng pananalita mo.